Oh, laro dito sa tulay. Shout out sa lahat. Free game ang unang game. First game to ngayon, oh. Agay, out. Tulay dito sa malapit sa Almaria Island. Wala. Nice. Wala. Ito na, oh. Sa'yo, hindi. Wow. <laughs> Init na.
Nag-live man diay ka diha, oy.
Uy, na lang. <laughs> Oh, vlog kami dito. Oh.
Nga Manila nga.
Inter ba?
Wala na ako ng vlogger, wala na ma-share sa video kung mag-vlog na tanan. Of course, vlog na lang lahat para sharing na lang. <laughs>
Mag-vlog ka?
Oh, Mag-vlog.
Ha?
<laughs> Huwag mag-vlog na lahat ng tao, wala nang vlogger. Sharing na lang, oh, may vlogger pa rin. Diba?